Kasama po natin ang kanyang representative, ang kanyang pong kapatid na si Sister Grace Gerard.
Ako si Reverend Padre Francis Frane ay nagpapasalamat sa inyo, Binibining Lorna Escaimol at Ginoong Marco Federico Dalma, sa inyong bukas palad na pagtugon upang maging district at parochial hermana para sa Fiesta de la Reina 2013. Nawa ang Panginoon at ang mahal na Birhen ng Soledad na gumagawa ng mga mabubuting bagay ay patuloy kayong gabayan at biyayaan sa inyong buhay.
Maraming salamat, Panginoon, sa inyong biyaya upang maluwalhati namin magampanan ang mga tungkulin bilang District at Parochial Hermana para sa Fiesta de la Reina 2013. Mahal na Birhen ng Soledad, ang lahat ng ito ay bilang pagmamahal namin sa inyo, aming Ina, Reyna at Patrona. Amen. Ngayon po ay malugod namin ipinapasa ang mga larawan ng Mahal na Birhen ng Soledad bilang sagisag ng pagkahermano para sa Fiesta de la Reina 2014.
Ngayon ay ipinapasa ko ang mga larawang ito kina Ginang Teresa M. Salud at Dr. Felicitas Agan bilang mga district at parochial hermana para sa Fiesta de la Reina 2014.
Buong puso po namin tinatanggap ang mga katungkulan, ang mga tungkulin bilang district at parochial hermana para sa Fiesta de la Reina 2014. Mahal na Birhen ng Soledad, ang lahat ng ito ay bilang pagmamahal namin sa inyo, aming ina, Reyna at Patrona. Amen.
Ngayon po ay ating pasalubungan ng palakpakan ang ating mga bagong district at parochial hermana para po sa kanilang pagdiriwang ng kapistahan ng ating.
Maraming maraming salamat po sa inyong makabuluhang pagganap.